Okay. Okay na ba mga mamsi? Hindi pala naka-on kanina. Para yung ano ko, kala ko naka-on na. Hindi pa pala.
Hindi ka kasama ng banana.
Ay, yes. Ay. Okay na ba? Okay. Bibidyo ako. Okay na. Oh. Dito. Okay, nakatapos na naman tayo ng isang kilay. Ang ating kilay. Kilay is life. Super ano na pala ng aking ano.
Pag walay kilay, walay life.
<laughs> Wala daw kilay, walang life. Puti-puti na talaga. Bukas nga magkulay ako. Hair color naman ako tomorrow. Pag sinipag. Pag sinipag pa mga mamsi. Ito ang tawag dito ay dafira. Dafira. Yan. <laughs> Yan ay dafira mga mamsi. Yan, dafira. Okay. Yan, ganyan. Para ano, mamaya natin huhugasan mga, pwede na siguro mga 20 minutes, gano'n. Mga 20 minutes para makulay ang buhay. Yung iba kasi pwede yung mag-ano siya, yung hanggang sa matuyo, yung naship na siya. Para masyadong ano, dikit talaga siya. Masyadong ano ang kulay. Pero ayoko na masyadong ano, gawa ng aking buhok. Ayoko na masyadong magdadark. Kaya mga 20 minutes, huhugasan ko na siya. Ganyan lang po mga mamsi. Bye-bye. Thank you for watching. Bye, Lotis. <laughs>